Ito yung langis. Ipahid mo na dito sa sugat para maibsan yung infeksyon.
Nakakamatay ba ang kalmot ng daga?
Dati na naman ako nakakalmot ni Kuya pero maliban sa lagnat, wala na ako ibang naramdaman.
Pero perwisyo pa rin ang kapatid mo. Kailangan namin siya mahuli.
Bogs, hinay-hinay lang.
Wala akong pakialam. Pati si Honey nadamay na.
Naintindihan ko naman kayo eh. Pero sana intindihin niyo rin ako na buong buhay ko, si Kuya lang naging kakampi ko. At siya rin nag-alaga sa akin nung mawala ni magulang namin. Masisisi niyo ba ako kung nais ko siya mabuhay pa?
At magpatuloy sa pamiminsala niya. Asan ba konsensya mo?
Bogs, pwede ba?
Lalabas na muna ako. Tawagin na lang ako kung may kailangan pa kayo.
Bakit ka ba nagpapakita awa sa magkapatid na yun, ha? Kaya hindi natin mahuli yung taong daga. Paano ba mas mahalaga sa'yo?
Bogs, hindi lahat ng bagay na idadaan sa dahas. Kanina muntik ko na mahuli ang taong daga kung hindi mo lang ako pinangunahan.
At ako sisisihin mo?
Bogs, pakiusap lang. Huwag mong ihalo ang personal na galit mo sa akin sa pakay natin sa bayang ito. Mas lalong gumugulo eh. Honey, huwag kang mawalan ng pag-asa. Nandito lang ako. Gagaling ka.
Daniel, nagsasabay-sabay na ang mga alitan sa ibabaw ng mundo at mga alitan sa loob ng puso. Ito ay palatandaan na papalapit na ang huling paghaharap ninyo ni Armana. Dito masusubok ang tunay na nilalaman ng puso ng bawat nilalang. Kaya mag-iingat ka, Daniel. Mag-iingat ka sa mga taong nasa paligid mo. Mag-iingat ka sa mga taong tinuturing mong iyong mga kaibigan at sa mga taong tinuturing mong mga kaaway mo.
Tito Doming.
Bogs, totoo ba yung sinabi mo na sinabi ni Honey na mahal pa rin niya si Daniel?
Bakit? Hindi ka maniniwala sa akin.
Ha? Eh, hindi naman sa ganun, pero
Pero masakit, di ba? Masakit na malaman mo, ang mahal mo may mahal ng iba. Na hindi ikaw nilalaman ng puso niya. Na kahit anong pilit mo, hindi magiging kayo. Niloko nila tayo, Annabelle. Hindi mo ba nakikita yon? Pero ano gagawin ko, Annabelle? Hindi ko matanggal si Honey sa isipan ko.
tama na, Bogs. Alam mo, sa tingin ko, wala ka nang magagawa. Naghahanap tayo ng lunas para kay Tata Doming. Pero tayo mismo hindi natin mahanap yung lunas para sa nararamdaman natin eh. Bogs, anong gagawin mo dyan? Bogs, saan ka pupunta?